Kasikat paghuman sa roll out sa Consuelo, Kabalawan, tungas na po ko diri karon or kami karon dinhi sa Abunda. First time nako, awa ang view, nindot kay ang view dinhi, overlooking. First time nako nga nigtungas daning Barangay Abunda. Nindot man da ilang dalan dinhi sa pagkakaron, ambot lang ka sa unahan. Inaa sila programa dito, kita ang mahimong MC, official host sa ilang singing and dance contest. Wala pa sigligyas kay ni. Woo, pastilan katungason. Tagaw. <laughs> Nanghawi na pud akong bagtak ko. Ay, okay. First time na mo din eh? First time. <laughs> Pareha na ta mga first time, first timer dire. Lah, oh my God. Grabe ka tugbungon. Nanay ka tugbungon, no. Bere tugbungon ang dulong sa Abunda. Agay, agay, agay. Ay! Ay! If you love nature, go here in Barangay Abunda. You can visit through Google Map. Turn right. If you feel you are safe, turn right. Gini ang pinakapisti karon. Agoy, agoy. Unsa man sapatos ra ba ko, sino ra ba kay akong TikTok long, dili pwede mo ko nang dako. Agoy. Aw. Aga aga. Grabe nga ampo ni Santa Maria nini. Oh, sa man plong? Gara-gara. Duol ra ba kay sa Bro, bangin ra ba na oh?
Kwento na lang tayo.
Kaya pang buhi na. Ingon na lang nga agoy, malipayon pa kay sa gahapon. Muna man dito'y last. <laughs> Bakilid jud kay siya plong oh, bakilid jud kayo. Ah, delikado mga ni dire ayo. Pagliko-liko plong. <laughs> Sa mga dira iban nga. Sige, sige. Kamot ta na ning dito. Hala, kaya pa nato plong. Sige, muna ta ba? Muna ta. Agay, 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 agay. Hala, hala. Ginoo ko, unsa ba ni ah? Unsa ba ni atong gisugalan? Agay, kulira munaog lagi ko dani. Munaog lagi ko. Yawa, yawa. Yawa. Hello, what is up mga kasikat? After sa atong biyahe nga pipila ka minuto gikan sa Barangay Consuelo sa Magsaysay, Misamis Oriental. Nata diri karon sa may Barangay Abunda sa atong nakita gay na sa atong biyahe nga medyo challenging kay first time nato diri and at the same time medyo dili kaayo friendly ang iya agianan kay putol-putol ang semento. And luckily nakaabot na ta sa may Barangay Abunda dito dapit ang ilahang sentro dito taon niya kay official man ta nga giimbitar isip usa ka MC, no?
Wow.
Official host sa ilahang singing and dance contest. Eh mga kasikat, padayon taon niya sa atong vlog. Nakita man ang MC and dito kita-kito niya ako i-record sa inyo. Sa pagkakaron, dinhi sa ilang tataman. Bye-bye as for now. Mga igsoon, isip usa ka mamistahay diri sa Barangay Abunda. Ang ato na lang yung role dani is maghuwat sa signal. Dili pwede nga apurado ta. Kay na may mga kauban na to diri nga apurado. Kanya sila.
Grabe naman sad na.
Napoy mga pulisan na to sa likod. <laughs> Dapat mo to signal.
Hala! Hala! Yawas, good luck to me! Bullshit! Siyempre, before ta magsabak sa MC, kaon sa ta. <laughs> Manihapon, mga igsoon, kani kay baka ang sudan.
Nagyo, magsaysay pa. Atong mga konsehal sa SP na dire. Nagulat na to.
Mang disco pa mi.
Salamat.
Competition. Of course, this is in connection to the celebration of your fiesta sa Barangay Abunda. Palakpakan naman natin ang ating mga sarili. Ayan. Okay. Before we begin with our flow of our program, let me just introduce myself. Sa mga wala pa nakaila sa akoa, my name is Daniel Padilla. <laughs> Bitaw, my name is Wilson Awayan, aka DJ Will. Sa unang panahon, sa mga nakadungog og Radyo Sikat Magsaysay, I am one of those handsome DJs sa Radyo Sikat Magsaysay. And of course, it is my pleasure, it is my honor to be your host for tonight's event, ladies and gents. First time nako dinhi sa Barangay Abunda. First time nako maka-MC sa Barangay Abunda. Sa mga wala pa nakaila nako, please bear with me. Sabay, palakpakan naman po natin contestant number 1, di ba? Let us now proceed to our contestant number 2. Ah, taysa, taysa, taysa. Di pwede ni, di pwede. <laughs> Disqualified ni. Disqualified. Ikaw na sad. Piminti ra mig kita dani sa singing contest. Sa ngalan para, of course, for all of us to know you personally. Unsa may ngalan nimo, ma'am?
Hi, I'm Hazel Deloso Marasigan.
Forfeit na niya. Ay, Ginoo ko. <laughs> Diloso Marasigan. Single ba ka karon?
Single.
Aha. <laughs> Single dili? Pastila. Kinsay parente sa uyab eh? Ano, duha-duha tubag. Single dili? Tubag kay para ma-blatter na to. Single dili, dili. Okay. Pila naman mo katuig?
Secret.
There you have it, ladies and gentlemen. Thank you so much sa pag-uban-uban sa akong vlog karong hapuna, adlaw, gabi una. Mao kato ang among journey gikan sa Barangay Consuelo nga among gi-vlog karon ang singing and dance competition nga ako gani ang ilang gi-host. Pasensya kaayo og namulang inyong DJ kay murag nahubog kini gamay, nakainom lang, sakto lang. And this has been your host, Haotro na. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye!